Wow, wow. twenty pesos, thirty pesos. Bili na sa Rosejam Minimart. O, diba? O, o. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mamamasko po. Hello, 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 hello. What's up, what's up, what's up, mga ka-super kasari? Pasko na! Mayroon ka na bang naibalot na regalo? Natanggap mo na ba ang iyong bonus? Oops, wala pala tayong bonus dahil negosyante tayo. Tayo palang magbibigay ng bonus sa ating mga super assistant. Oh, sana all na lang talaga may bonus. Well, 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 ganon talaga. Mm-mm. Okay lang yan. Ang importante, maganda sa Pasko kahit walang kwarta. Sana all. Pero di lang nila sure. O, di ba? So ito, for today's video, ang i-share ko sa inyo, mga ka-super, nakabili na ako ng pambalot ng regalo. Pambalot pa lang ang nabibili ko. Yung ibabalot, walay pa. Aha. Alright. So, meron na ba kayo dyan? Mga pambalot sa regalo. Wait lang. Ito na nga, ito na nga. Nakabili na nga tayo. Siyempre, pambenta natin ito. Mm-mm. Negosyante ini. Ah, ah. So, meron tayo ditong iba't ibang klase ng pambalot sa regalo. Wholesale to, sampung piraso. Ang bili ko nito ay fifty pesos. forty-five nga lang kasi wholesale. So, bebenta natin to ng ten pesos dito sa ating tindahan. I-roll-roll natin ito. Oo, may naghahanap na nga. Ay, wala pa pala ako. Kaya nga, bili na ako. Pumunta ako sa market. Eh, dito na to, ipaparoll na lang natin to sa ating Super A. So, ngayon, gagawa sana ako ng paper bag like before nang ginawa ko. Pero, may nakita ako sa Shopee. Kaka-browse-browse ko sa Shopee. May nakita akong ready na. Uh, ito na, Christmas bag na murang-mura lang. Hindi ka na mahihirapan, hindi ka na magpupunit-punitan, mag-aksaya pa. O, ito na. Oo, huwag na natin pahirapan ang ating sarili kasi marami tayong ginagawa dito sa ating tindahan. So, ito na. Oh, nasa Shopee lang yan. Oo. Lagay ko na lang yung link. So, meron ako ditong small and medium. Ito muna yung aking binili kasi gusto ko makita yung actual. So, ito pala, medyo ito maliit. Kasya lang dito yung mga perfume, mga t-shirt, sabon, mga kung lipstick, ayan, oh. So, ito ay twelve pieces, one dozen, isang plastic, one hundred ten lang. So, one hundred ten, so eleven pesos lang. Tama ba? Divide twelve. Ah, nine point one six nga lang ang puhunan ng isa. So, ibibenta ko to ng, chan, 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 twenty pesos. O, diba? Oh, ang ganda naman. Pero lalagyan ko siya dito. May free na. Marami naman ako doon nakalagay na. Lalagyan ko na lang dyan. Mm-mm.
Lalagyan ko na lang ng greetings card. Ganon. Greetings ba? Oo. So, ito naman, ito ang medium size naman, ang puhunan nito ay one forty-five. one forty-five divide twelve. Lumalabas siya na twelve point eight three. So, ang benta naman natin ito, chan, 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 thirty pesos. O, diba? <laughs> Ang ganda niya. Ang ganda niya. So, tingnan, papakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Kasya na dito yung mga maliit na mga toys. Mga, ayan, diba? O, siguro kailangan ko pa large. Bibili pa ako ng large. So, ito, ano to? Assorted design. Assorted design siya. O, iba-ibang design. Meron naman kung gusto mo isang design lang, pwede naman. O, diba? Ang ganda. Oh, ganda. Eh, ang cute. Cute, cute, cute. Cute, cute, cute. O, diba? O, ganito siya. Yan. O, twenty, thirty pesos. twenty, thirty pesos. Yan. May kasama ng libreng greeting card. Ganun. Kaya kung gusto nyo, check, mag-check out, eh, lalagay ko na lang yung link sa comment section. Okay? So, bye na. Mga ka-super, bili-bili na. Stock-stock na habang mura pa ngayon. No? Huwag na makipagsabayan sa, sa Pasko, no? Ngayon, marami na naghahanap kasi yung iba, maaga nagbabalot. Sana all may pambalot. Aha! So, yan lang muna ang aking share. Thank you for watching. Babush. Bye-bye.